Hi, Kuya.
Jill. Ah, Jill, dala ko nga pala yung paborito mo.
Thank you po.
Oo nga pala, kamusta pag-aaral mo?
Okay lang, Kuya. Tap ako sa klase.
Yun, okay yan. Buti mo pag-aaral mo, ah. Magagaya sa akin. Construction. Ang hirap, mainit. Pero kakayanin natin yan.
Okay.
Saka nga pala, lahat ng mga kakailanganin mo sa pag-aaral, sabihin mo lang.
Sige po. Thank you, Kuya.
Gagawa natin ang paraan lahat yan. Basta galingan mo lang mag-aral, ah. Oo nga pala. Saan si Papa?
Andun po sa kanto, eh, nakalamang gabi. Nagiinuman.
Pa. Naintindi niyo. Sige, mag-aaral ka lang dyan.
Ay, Kuya, may kailangan pala ako sa school.
Anong kailangan? Tumigil ka na sa pag-aaral, magtrabaho ka na lang para makatulong ka dito sa bahay. Ikaw, dumoble kayod ka. Wala na naman yung kaldero. Mga wala kayong silbi. Maganda pa, mag-inom na lang eh.
Sige, amin na, Angel. Ako nang bahala sa mga kailangan mo sa school.
Sige po,
Pagigihan mo lang yung pag-aaral mo, ah. Paano? Papahinga muna ako.
Thank you, Kuya.
Basta ako nang bahala dyan sa school mo.
Pasok.
Ah, sir? Pinatawag niyo daw po ako.
Ah, oo, dyan. Ah, dyan. Alam mo, pasensya ka na. Di lang ako yung nagdesisyon nito. Pero dahil sa kakulangan ng budget ng kumpanya, kailangan natin magbawas ng tao.
Bakit po, sir?
Ah, nalulungkot ko sabihin sa'yo dyan. Isa ka sa napiling tanggalin.
Bakit ako pa, sir? Alam niyo naman pong kailangan ko yung trabaho, sir. Tsaka, masipag naman ako, sir, eh. Sinusunod ko nga lahat ng mga utos niyo, eh.
Ah, wala rin ako magagawa dyan eh. Kung ako lang tatanungin, ayoko rin magtanggal ng tao kasi alam kong kailangan nyo to eh. Pero hindi lang naman ikaw yung natanggal. Marami kayo. Pero kung masipag ka naman, Marami ka pang mahanap na trabaho siguro. Sa ngayon, wala tayong magagawa. Kahit ako, wala akong magagawa dito. Pasensya ka na dyan.
Eh, sige po, sir. Salamat po.
Sige dyan. Eh, alam kong masipag ka naman. Salamat din sa pagtulong sa kumpanya ko dyan. Siguro marami ka pang mahanap na ibang trabaho dyan.
Sige po, sir. Alis na po ako.
Salamat sa pagtulong sa kumpanya ko dyan.
Thank you po.
Boy, Kulas!
Pare!
Agay mo na!
Wala to.
Mahina to, pare.
Wala to. Kaya pa ba?
Uy, pare! Wala, marami na pare. Nadaya ata. Uy, ang anak ni Kulas, oh. Oh. Yan, chat ka muna.
Ah, sige.
Ah, tagay!
Uminom.
Brothers to.
Papa, lasing na naman, oh. Araw-araw na lang talaga ginawa ng Diyos.
Wala, eh, mahina ang papa mo eh. Malungkot kaya ata.
Mukhang po kasi ako sa trabaho.
Ba? Kung kailangan ko ng pera. Ay, alam ako sa mabilis na paraan. Tama ka sa akin.
Ano po yun?
Basta, sumama ka na lang. Sakto.
Oh, mamulutan ka muna.
Dito. Sinana po ako, mga bin.
Isipan mo mabuti.
Isipan mo yun dyan.
Sayang to. Yan na pre, yan na anak mo. Uwi na.
Kain pa ba?
Ano ba? Ayaw ko. Ayaw ko pa ng pera yun.
Di ba? No, kaya mo ba? Hatid ka namin.
Ayaw ko. Pahinga na ako.
Ah, sunod na lang mga pare.
Okay.
Wala to.
Kung ano yung ginagawa nyo?
Ito, naayusan ko lang si Angel para, alam mo na, madaming manligaw.
Hindi ko kaysa unahin mo yan, unahin mo yung pag-aaral mo. Hindi mo ka paganda.
Siyempre, kasama na yun, no ka ba? Diba?
Eh kuya, kailangan ko na pala yung project sa school.
Ano na naman pinag-uusapan nyo? Ang mahalaga, magtrabaho kayo para may pang-alak ako.
<laughs> Di maganda?
Ay, naku, Mang Kulas. Lasing ka na naman, ang aga-aga.
<laughs> Ayo.
Lasing na naman si Papa.
Wala namang bago sa kanya, kuya. Araw-araw na may yung ligo.
Kanina nga, nadaanan ko yun. Tulog na dun sa kali. Nakahiga na ako sa may ano. Anong bago? Siya nga pala, magkano nga pala yung kailangan mo?
1,000 po.
Naku, kulang na yata itong pera ko.
Ay naku, wag mo na yun alalahanin. Oh, Angel, oh, baon mo, tsaka pambili mo na rin yan para sa project mo.
Thank you po, ate. Kuya, dito na ako.
Sige, ingat ka.
Sige, ingat ka.
Init.
Kuya, saan galing yung pera mo?
Ako ba, huwag ka na magtaka. Basta ginawan ko ng paraan. Ako na bahala doon, huwag ka na mag-alala.
Salamat ah. Pati ikaw, nadadamay pa sa problema namin.
Ano ka ba, huwag ka mag-alala. Pamilya tayo, di ba? Kailangan lang talaga natin magtulungan.
Pasensya ka na, hayaan mo. Maghanap ulit ako ng bagong trabaho.
Kaya natin to. Oh, wait lang pala. May natanggap akong text. May racket kami.
Ah, sige.
Sige, dito muna ako ha.
Ingat ka ah.
Babalikan na lang kita, ma.
Salamat ulit ah.
Ako na. Mag-ingat ka. Magpahinga ka muna.
Sige.
Angas, pre, no? Uy, biyaya, oh.
Uy.
Uy, yan.
Uy, Mang Ruben!
Pera na yan, ah. Tara.
Di ba kailangan mo ng pera?
Hindi sa atin to.
Kailangan mo ng pera dyan.
Balik natin to sa may tunay na may-ari.
Biyaya na yung lumalapit sa atin, oh.
Kahit na nangangailangan ako ng pera, ayoko pa rin gumawa ng masama, Mang Ruben. Eh, babalik ko to dun.
Di may nakaw yun, eh.
Ano?
Kahit pa, Mang Ruben.
Wala ka lang. Pero sana sana yan.
Hindi, babalik ko to sa kanya. Sir! Sir!
Sayang, bagal mo kasi. Ikaw kasi. Kaya pakita mo pa yung babae.
Laglag niyo po yung wallet niya, sir.
Oo nga, maraming salamat tol.
Hindi, napulot ko po yan dun.
Maraming salamat ha. Dito pa naman lahat ng ID ko.
Buti na nga lang ako nauna sa dalawa na yun, eh. Pinag-iintusan pa naman nila.
Buti na lang talaga ikaw ang nakakuha.
Sir,
Bihira yung mga tao katulad mo ah.
di naman po, sir. Siguro marami pa naman po tapat na tao dyan.
Nakabihis ka. May pupuntahan ka?
Ah, mag-a-apply po ako, sir.
Eh, sakto. Nangangailangan kami ng ano, tao.
Eh, talaga po, sir?
Kunin ko number mo. Tawagan kita.
Eh, sige po. Ano, sir?
Diyan, di ba? Diyan?
Opo, dyan po.
Save ko na lang. Tawagan na lang kita. Maraming salamat ulit ha.
Ay, sige po, sir. Ingat po kayo, sir.
Mauna na ako.
Sige po.
Ingat ka rin, ingat ka.
Sana magkatrabaho na ako.
Basta yung pang-upgrade ng iPhone ko ha. iPhone 15 Pro Max yung gusto ko. Luma na kasi itong 11 ko eh.
Sige, punta tayo sa mall.
Talaga?
May bakante yung oras ako.
Sige. Promise yan ha.
Oo.
John. John. John, wait lang! John. John, wait lang. Magpapaliwanag ako.
Paliwanag.
Pakinggan mo muna yung side ko. Hayaan mo muna ako magpaliwanag.
Anong paliwanag? Kitang-kita ko na nga, oh.
John, sorry. Pasensya na kung nagawa ko yun. Ginawa ko lang naman yun para sa ano eh. Para sa atin. Kasi patawarin mo na ako.
Bitawan mo ko.
Ginawa ko lang yun para sa pera.
Pera.
Naghihirap tayo, di ba?
Siguro kaya ako tinanggal ng boss ko dahil sa'yo eh.
Hindi ko naman yun gusto eh, John.
Diyan ka na.
Pakinggan mo naman ako!
Ah, aral anak ko ah. Ah. Ano anak, kamusta?
Okay lang po.
Ano mo anak? Tigil mo na yung aral-aral mo.
May alak ka naman pa.
Tigil mo na yung aral-aral mo. Trabaho ka na lang, pang-inom ako. Ito naman batang to. <clears throat> Alam mo anak, kamukhang kamukha mo talaga yung nanay mo. Yung hugis ng mukha, yung lambot ng buhok, ganyan na ganyan na nanay mo eh.
Matulog ka na pa, lasing ka lang.
Hindi, naaalala ko lang talaga ang nanay mo. Kasi nga eh, ganyan na ganyan, oh. Ah, yan na ganyan, oh. Yung mukha.
Uy pa! Ginagawa niyo, Angel?
Ano bang ginagawa ko? Masama bang lambingin ko yung anak ko?
Alam niyo nung dalaga na yan eh.
Eh ano naman?
Eh napapala niyo, kakainom eh.
Ah, kayo nung puro kayo ganyan.
Palagi na lang kayong lasing eh. Alam niyo kung ganyan na lang kayo ng ganyan, aalis na lang kami rito.
Kung hindi kayo magsilayas.
Okay, Angel.
Ah, tama yan, magsilayas kayo. Wala naman kayong mga silbi. Oh, layas doon, layas. Layas doon. Mga walang kwenta. Mga
Bayaan mo na yun si Papa. Mahalaga, tayong dalawa. Pipilitin ko makapagtapos ka ng pag-aaral.
Sana magbago na si Papa, Kuya.
Oh, John,
Salamat po.
gusto ko lang manghingi ng sorry sa nagawa ko nung nakaraan. Nabalitaan ko kasi na ano, pinalayas daw kayo ng papa mo. Okay lang ba kayo?
Okay lang po ako.
Okay lang kami.
Kung gusto niyo, doon muna kayo magstay sa bahay ko.
Di ba kami nakakaabala sa inyo? Okay lang ba?
Okay na okay naman sa akin. Tsaka hindi to abala. Tsaka para makapag-aral ka ng maayos, di ba?
Thank you po, ate.
Ano?
Sige, tara na.
Tara, para makapagpahinga na kayo. Pagluluto ko kayo.
Kamusta kaya si John? May trabaho na kaya?
Sino kaya ito?
Hello?
Hello po?
Ah, si John 'to?
Ah, opo. Sino po sila?
Ah, ako 'to si Kenneth yung tinulungan mo nung nakaraan.
Ah, Sir Kenneth.
Oo.
Ba't po kayo napatawag, sir? Ano po, may kulang po ba dun sa nahulog sa inyo?
Ah, actually wala naman eh. Ah, gusto lang sana kitang offeran ng trabaho kung bakante ka.
Oh, talaga po, sir? Opo, sir. Kailangan ko po talaga ng trabaho.
Sakto, kailangan na kailangan ko ng tao eh.
Ah, sige po, sir. Kailan po ba ako pwedeng mag-report sa inyo, sir?
Ah, mag-report ka sa akin bukas. Kailangan na kailangan ko eh.
Ah, sige po, sir. Salamat po, sir.
Okay, see you tomorrow.
Sige po, see you po. Yes, magkakatrabaho na ako.
Okay na po.
Tol, sabi sa'yo eh, di ba?
Thank you, kuya.
Mabuo na lang itong pag-iihap mo. Ano? Cum laude!
Para sa inyo, mama.
Proud ako sa'yo. Oh, picture muna tayo para may remembrance, syempre.
Sino mo hawak?
Oh, sige. Ayusin mo ah.
Yeah.
Saan gusto kumain? Libre ko.
Tol, si Papa.
Anak, patawarin niyo sana ako sa mga ginawa ko sa inyo. Sobrang pinagsisisihan ko naman lahat. Pilit ko na ngayon ayusin yung sarili ko. No. Congratulations, ha. Masaya ako sa naabot mo.
Salamat po.
Ano, pasensya na, ha. Kung ano yun yung naidulot ko ng masakit sa inyo mga anak ko. Kaya mo lang ba, ano, mapatawad niyo.
Wala na ngayon. Angel. Tayong tatlo.
Tama na, huwag na kayo mag-iyakan.
Paano?
Ano?
Ha? Send tayo pa.
Kain muna tayo.
Uy, mga anak. Mga. Uy, mga anak ha. Bupalo. Mga send natin pa.
Ano?
Sige.
Tara na.
Kain tayo sa labas.